So yan, ako muna, ako yung maglilinis muna ng kanilang kulungan. So, pasensya na sa mga kumakain dyan, mga lods. Yan. Nakaramdam siya ng init. So, brabrasin ko na lang to. So, mga lods, itong batch na to, ang mga naalagaan kong pasaway. Yan. Tingnan nyo, lalaki na nila. Dito pa rin sila dumudumi. <laughs> Sa kanilang flooring.
Ang dumi nila mga lods. Ayan oh. Kasi nasa grower stage na sila, kaya uh, tuloy-tuloy yung kanilang pagdumi o marami silang magdumi. Tsaka siya nga pala mga lods, ang ipinapakain ko na sa kanila ay sa isang kainan sa umaga six kilos. Yan. six kilos na grower. Tapos sa hapon, six kilos uli. So nag nagkaka-total ng uh, twelve kilos sa isang araw. Yun ay para sa tatlong fattening. Yan. So doon ko na natutunan mga lods na yung nasa feeding guide ay okay yon, okay yon. Ang kinakain ng isang baboy sa loob ng isang araw, two kilos hanggang two point five kilos. Yan, sa isang araw. Pero sa akin mga lods, ay umaabot sila ng mahigit. Minsan nasa tatlong kilo isang araw ang kinaka- kinakain nila. Yan. Kaya mga lods, base sa aking experience, hindi sila mag hindi sila magtatae mga lods kung gano'n ang kanilang kinakain o gano'n yung aking pinapakain sa kanila. Kasi hindi ako nagpapakain sa kanila ng tanghali, umaga at hapon lang. Oh, yon. Kaya yung yung oras ng mula umaga hanggang hapon, mahaba yon. Mahaba yon para yung pagkain na kanilang nakain ay ma-digest. Ma-digest sa kanilang tiyan. Yan. Para hindi magkaroon ng problema. Yon. Yun yung uh, base sa aking experience, yun yung aking na natutunan, mga lods. Nang sa ganon ay hindi magkaroon ng problema yung kanilang uh, pantunaw. Yon. Kasi nga, kung kung umaga, tanghali, hapon ko sila pakainin, mahihirapan silang tunawin yung ganun karami. Yan. Yung kasi sa six, six kilos sa tatlong baboy, isang kainan sa umaga. So nag tumitimbang na yun ng dalawang kilo per per head. No.
Oh, tumitimbang ng dalawang kilo per head sa isang kainan sa umaga. Tapos, ganun din sa hapon. So, ang total na kinakain nila sa, sa loob ng isang araw, isang, isang baboy, apat na kilo ang kinakain nila. So, ayan mga lods, kaya tingnan nyo naman. Hindi pa nila, hindi pa nila na uubos yung, yung five k, ah, five, five bags. Hindi pa nila naubos yung five bags na grower. Ay, kala mo, hindi na sila makalakad sa sobrang bigat nila, mga lods. Yon. At saka normal na merong matitirang pagkain doon sa kanilang pagkainan. Gawa nga ng uh, inuunti-unti nila yan na binabalik-balikan. So, ganun lang mga lods yung aking uh, pamamaraan sa pagpapakain ng aking mga palakihing baboy. Ako'y nakapaglinis na ng kanilang kulungan. So, yan, ako naman ay maglilinis sa kulungan ng aking mga inahin.